Oh, dani.
Wala lagyanan din.
Dire, dire. Katong pikas.
Hi, Brenda!
Dire, dire.
Naurusot ya.
Guys, isuot ko yung ano, damit ni Mama Mary. Kami sa bahay ni Bakang.
Kasi meron na siya, nakabili na kami. So paid na rin siya kasi binili na sa Manila. Si Rhea na gusto bumili. Actually, singsing ko na kay Rhea na ninakaw niya. Wala na sa gilid. Saan ba kasi? Andito tayo ngayon sa bahay nila ni Kazi. Kazi! Bago yung gate nila, guys. Mayaman na talaga ang Kazi namin. Kasi what? Hi, Kazi!
Hi, Maldita!
Kazi! Mayaman na sila, guys, kasi meron na silang dogs. Kazi! Wa mas bakang, uy, animal. Ito na siguro sa balay. Bakang, lumabas ka dyan! Gawas dire, bakang! Ha, bakang?
Ah, diya.
Dugay lagi mo makaabri. Pilingon kay mo.
Dugay lagi mo, abri.
Kapag Japan lang lugar na, dugay-dugay na lugar abri. Ano, bakang? First day na dito sa Japan. Ay, Japan.
<laughs>
So, pilingon kay kayo wa ka.
Yawa, unsa man imong inyong sopa, oy, akong sanina.
Hindi ako sige patulog.
Unsa ni siya, oy?
Bakang!
Hoy!
Bakang! Uy! Saan ka? Uy! Saan ka ba? Uy!
Unsa ni inyong sopa, akong sanina?
Saan ba? <laughs> Saan ba?
Kalain ba ni, oy? Unsa man ni Bakang?
Kasi, saan ka? Wake up ba?
Una, uy.
Wake up kasi! Lagi ka unto na tanghali na oh, alauna na. Wala may paniod to? Wala man tanghali. Ah! Welcome back kasi. Namiss mo ba ang bahay mo? Sige na ba?
Unsa ka, oy?
Ito na.
Kanina ko sige kuan nimo.
Asa naman ka?
Yung ka naligo ka.
Balik tayo.
Ano naman ka, uy? Ikaw ka piling kay ka naka-Japan lang ka dinalay ka mura ka
Feeling. Ah, Pearl, alip, Mother Pearl.
Wala ito sa kuan.
Sisudan ninyo bit ano?
Hala, bago di ang lamisa.
Wala bago lang lamisa di ay.
Wala ka nagsaba.
Mayut. Bago ang lamisa bago kan?
Pila na? Oo.
Bago ang lamisa nila si Kazi.
Hala, bago di ang lamisa.
Saka mayaman na sila guys, hindi nila ino-over, ino-ubos yung mga ula, ulam nila, yung mga burger nila, mayaman na talaga sila.
Kamusta na yung lamisa?
Tingnan mo, oh, ganyan ang mga mayaman, hindi nag-uubos ng pagkain.
Kamusta pa na? Bago pa na? Kamusta? Before ka uli?
Bayot! Kabaw-kabaw. Ada lagi yung kwan na.
Ito na ilari, ilari.
Ano na right? Di na kailangan rin.
Ah, al ah, ala!
Di, ala ba yan? Galing Japan lahat!
Ang saki ah.
Hala, grabe, mga food nila, ha?
Di Japan lagi ni, wala lagi amo ah.
Puro Japanese. Bayot. Wala ka ganyan sa wala pasalubong ganito kasi.
Ha?
Bayot, puro Japanese. Hala! Tagpila niyang tubig kan. Grabe yung mga food Japanese nila. Bayot, nasa sila yung oven.
Dito <laughs> silis.
Nasa sila yung oven, microwave.
Wala.
Ano, kaya yung stop toys. Wow! Ganda ng bahay na ni Bakang na. Paliwalas.
Tsada kay inyong kuan kang.
Iba talaga pag Japanera na, no? Ay! Kasi!
Uy, lahi na ra ba siya?
Pila ang gastos unang gabi eh? Nayutan ka na, na, na.
Wala eh.
Ganta ka ha.
Teacher, ang good.
Ganta ka besyo niya ha.
Alin na ba? Ato na ta farm. Dito na ta ligo.
Tara na ba?
Ligo na ta sapa. Ligo na ta sapa.
Nagulato siya, ikaw daw ka pilingon kay ka. Pilingon kay ka gyud. Ay saba. Ginoo ko. Alin na ba?
Wala kita.
Dahil kay kagutasan. Ay sa pa, yung supa kasi nina, gini mo.
Pariya lagi ni kang. Ano mo ikaw eh?
Ay na kasi. Ay, kasi. Ayan na po ang aming kasi. Ang yabang na talaga niya guys. Porket galing na siya sa Japan. For three months, ang kinis na niya. Oh, grabe. Ang kapagpilik mata na kaagad.
Charity no.
Ay!
Pani ni mo di ay? Pani?
How to ang ana, ana, two hundred, ana. Eh! How to na initan ka sa Pilipinas.
Init bitaw daw? Sington ka no? Hmm.
Labaw ka pag pilingon mo pag nakatilaw ka winter sa Japan.
Hoy, nga anak, sington na lagi ko. Basta sa kainit. Oo, tinuod. <laughs> Kang! Ayan, so papunta kami sa Hinaguan Farm. Ayan sila Brenda baka. Kasi may bumili din si Ma'am Shishi ng alahas kay Mama Mary. So, so see ya! Papunta kay La Brenda. Hello!
And of course, pakita namin ang Spring Resort. Maggie! Si pag-ulan na, oy.
Ala no. Bawal kag bilat sa dili.
Ay, di, di, agi.
Ano man na? Day. <laughs> Ano man na? Gang.
Pala.
Ano man? There are something that I guess I never knew.
Ay, tawag sila dahil.
Ha?
Asa na sa paingon? Asa na sa paingon ni Kuan?
Mami King?
Oo.
Cagayan lagi magtabo may ugma sa Spanish Cola. Meeting na pud mi day three.
Bukas pala.
Dili ko tara.
<laughs>
Wala naman si Beckman paglaba.
Ah!
Kanina, nga siya naglaba.
Sako! Sako ba minus kayo?
Alain bito. Pak, bagong Crocs. Bago na kang? Pet mama?
Pahimo ko balsa kay ako. Ay, pahimo ko balsa kay ako. Na?
Ano, ano, relation mo?
Ha?
Ha?
Yun na.
Hala, pak!
Malapit na.
Hala! Hala! Ano na siya?
Yun na. Malapit na.
Na ano, relation mo?
Ha? Hmm.
Tungkol sa Kuan?
Hindi, hindi.
Kang, iya man na i-proud iyang star.
Hindi, hindi, hindi.
Pakit ko na nimo ah.
Ay, pakita ni Karon.
Mm. Ano man siya? Naman siya to, naman siya two thirty-two.
Ayun, na-promote. Regular sa F S D. Tulong nila.
Hi, Kang.
Welcome!
As mama di ay.
Gana gana ba kano mo?
Murag nabaguan ka sa environment.
Chuchay, saya ito bakang.
Ay, chuchay, gutom ba ya?
May sama din naong eh. May sama din liog. Suka ay dari ha.
Ano man?
Ambot lang asan siya dala.
Kaksasa siya ba? Mao sa man ma?
Yung mga sinampay.
Ah, eh, na dai.
Wala wala.
Ah, eh, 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 eh. Gani na ron ta. Ikaw na nun. Sa na tao.
Kaya kita may mineral dito.
Ikikay ana kay Ma'am Shi, ayaw siya ipakuan. Ikaw ma maglagay.
Oo.
Earrings man ni?
Gani, ikaw magkakuan.
Ay, i- isukat ba?
Kani siya.
Oo.
Ay.
Ah!
Oh, isukat. Yeah. Ano to? Ano bago? Ang casing?
No.
Ah!
Ay, ganito.
Ah! Naa pa, diba?
Kakain, kumain.
Ba't nakasachet? Kala ko ba?
Ganito talaga pag
Ah.
Anakang. Ah.
Malapit ka sa sachet, oh.
Ay, ano pa pilok kang?
ito na silingan na mo.
Ah, si Nami.
Nami?
Si Sonia.
Ah, oo.
Pila?
Ah, hindi okay lang din pala
two fifty.
Pero yata.
siya.
fifty.
Thank you, Mama Mary Lobitos!
Hindi ka na magsuot. Ah, magsuot.
Eh, hindi ko nga alam paano yung laki.
Eh, di tingin mo, ganunin mo.
Hoy, Kang, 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 Kang.
Dito Dito baka mahulog yan.
Kang, Kang. Ba't naka-discount? Naka-discount siya.
Yung biggest sale dito rito
Ah, biggest.
Alit si, alit sa Marie?
fifteen kaya.
Hmm.
Doon na kay twenty plus.
Ano ba siya iikot?
Hmm. Na, ikaw na mag-decide alin yung nasa harap.
Parang ayaw.
Iyo.
Sa man siya, uy?
Pwede mo isuot ko
Sabi kasi na Mama Mary nakaraan, ba't hindi raw ako nagsabi kay Brenda? Sabi ko, naiya kasi ako dahil kulang na yung pera ko. <laughs> Dapat kay Brenda nga, pinasabay na lang kay Brenda. Tapos pakanan. At least ito, hindi siya lulubog dun sa butas ng, di ba?
Hindi.
Kahit mga na lang Justin. Hindi na tanong tayo.
Day, uhab lang sa kuan, permi.
Oo, kasi
Ha?
ang laki maano.
Uhab, diri. Permi, no?
Hindi mo maligo.
Oo.
Yee!
Ala, magkaon.
Ano mo? Wala mo yung
Ba
Akala ko
nagkaon.
magkaon?
Tapos,
Nagkaon?
Ungaon man ta.
Ah!
Ay!
tapos, ah, okay na rin to kaysa ano. Maubos. Kang ikaw nga, Kang, madulas eh.
Habis kay mong dagway kang.
Japan.
Eto, de roscas po ito, hindi siya yung dilubog. Oo nga, nadudulas eh.
Bayot, zoom ang naong bakal.
Parang ang lalim. Yan.
Yan.
Grabe ha, mamantika na tayo.
Ha?
Ha? Ta- thank you. May pa-bonus ka pa ng video.
Akin yan, tanga.
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Ala.
Di ka di ba kabalo sa sa prank ka?
Para kanina yan.
Ay, ay.
Mahirap kasi mag-prank sa kanya kasi di niya alam ano yung prank.
Lagi.
Ito lang. Ano ba? Ah, kwintas mo.
Mm.
O mga para kay...
Hindi, sa kanila lahat ng sila R J, Rhea.
Ah, mga pa-order nila.
Kaya mas maganda to kaysa sa'yo.
Mura lang siya, ma.
Bakang balik.
Tingnan mo, tingnan mo yung sa kanila. Oh. Mas mabigat.
Ay!
Nahirapan ko kasi tsaka shirt, tsaka short.
Terno! Na. Terno.
Yan.
Kilala kita. <laughs> Hindi Terno, Adidas yan. Wala ko nakikita Adidas. Amin na yung Adidas.
Tingnan mo dalawa.
Mabili.
Ito, <laughs> wala akong plastic.
Ay, hindi. Grabe.
Oh.
Ay, Adidas! Thank you sa Adidas.
Oh.
Ah, si, ah, ito, iba pa to. Ah, si Adidas. Ay, ako maghahanap doon sa balikbayan box.
Ito, three L L to ah, kasi alam namin, alam, alam ko yung size.
Ang three L L, alam mo namang one L lang ako.
Alam ko yung size mo. Yan, three L talaga to.
Wow!